So ayan mga guys, at uh, petsa dose na pala ngayon ng Nobyembre, ano. So kung naalala nyo itong puno ng mangga mga guys na dumagan dito sa ating yero, ayan. Ayan. So puno ng mangga ito mga guys, uh, dito sa kapitbahay namin, ayan. Pagmamayari po ng kapitbahay namin mga guys. So yan ang bahay nila. At dito lang din yung bahay natin. Ayan. So ito mga guys, itong sanga na ito, umano yan doon sa may pintuan natin. Buti na, buti na lang at hindi nasira yung pintuan natin dito sa tagiliran ito. Uh, sa may kusina natin ito. So ayan. At ngayon yung damage doon naman sa bubong natin mga guys, yung alulod lang yon. So kung nakikita nyo yun mga guys, yupi-yupi yon yon. May dulo hanggang dito. Hanggang dito mga guys. Ayan, meron dun din yan doon sa may gilid. So ayan, pinagpuputol natin yan mga guys, uh, kasagsagan ng bagyo, alas dos ng madaling araw. Inakyat natin kaagad yan nung pagkatumba dahil hindi natin hinayaan na sisirain pa niya yung yero natin. Kaya inakyat natin kaagad at pinagpuputol natin. So ayan mga guys, at ito yung may-ari nagagalit. Ayan. So bakit daw pinagpuputol natin na pagmamayari naman daw nila, hindi natin pagmamayari. So bakit daw pinutol na natin at hindi pinag pinaalam sa kanila? So ayan mga guys, at kayo na humusga kung sino ang mali o kung ako ang mali o sila ang mali. Ayan mga guys, no. So actually, uh, pinatawag natin ngayon doon sa barangay, hindi naman sumipot. Ano? Ayan. Ang gusto lang natin mga guys, sana may clearing nila ito. Yan. Dahil nandito sa atin, nakahambala dito sa property natin. Ayan mga guys, oh. Ayan. So wala, hinayaan lang nila. Dahil hindi naman daw nila kasalanan dahil wala naman daw gusto sa bagyo. Ayan. Wala naman daw may gusto sa bagyo. Ayan. So bagyo daw ang may kasalanan nito. So anong sa tingin nyo mga guys kung sino ang may kasalanan? Ayan. Ito mga guys, oh. Ayan, yupi-yupi yan mga guys. Ayan. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo dito sa videos natin mga guys, no. Ayan, yupi-yupi yan. So Kayo na bahala mga guys kung sino mang nakakaalam dyan at kung sino ang may mali, kung tayo ang may mali, so hingi tayo ng pasensya. Ayan. Kung sila naman ang may mali, so kailangan kaya natin ito pabayaran sa kanila. Ayan. Yung damage dito sa bubong natin, uh, kailangan siguro natin na pabayaran sa kanila mga guys, no. So comment lang sa mga nakakaalam. Comment lang sa baba kung anong dapat natin gawin. Kung mali ba tayo o tama ba sila. Yan.